Ay, mapunit yan. Ito. Ay, alala, itong mga alaga ko, mga fur babies ko. Oh, wala, masaklap. Masama pa naman ang panahon today. Bad weather. At ako pa inaantok-antok. Paano ako magising? Ano oras na? eight oh five. Ay, nakahigaan pa ako. Umalis na yung aking commander. Tapos andito pa sila, oh. Nakikiagaw dito sa aking, aray ko. Nakikiagaw dito sa aking kamay. Gusto-gusto nila na ganun. Tinagadan nila ako paingungo. Nasisipon ako. Ano ba yan? Ito si Ubas, oh. Aray ko, yung kuko mo. Aray ko. Napapagalaw ko tuloy. Napapagalaw ko tuloy na wala sa, wala sa aking isip. Kasi nasasaktan siya, nakaka, nakakalmot. Ay, ngungo talaga, pambihira. Eh, ako pa inahiga dito sa aking tulugan. Eh, sila, oh, ay, ay, apo. Ano na yan? Eh, wala, eh, cat lover tayo, walang mangyari. Wala naman tayong junakis na mapagtuunan ng mapagtuunan ng aking kuwan, comfort. Or <laughs> huwag kang umihiya, Diyos ko Lord, nakatutok sa ilong ko yung puwit mo. Si pinaga, pina, pinalanga, pinangalanan kong si Shadow or si Bulingat. Si Bulingat ay Kankanaey term na ma, madilim. Ngayon magkay ka sa vlog natin. Ano na, na ito. Andito naman yung si Kaliko at saka si Ubahas da Bulingat. O, ayan, ayan, dito na muna. Ayan, antok-antok pa ako.